Dahil lunchtime na, Yupakan Festival sa Paglabadami. My ever super duper favorite pansit nga mala, langka, kulang lang og sampay na. Tapos sitaw.
Ay, sampay na na yung
Oo, yung dinuguan.
Wala tayo nakita sa paina pa.
Ah, kunwari dai wala man na sa palit.
Ayun na.
Oh.
Ay, sampay na dito.
Wala, wala nakita gi.
Pwede o tayo malit lang.
Dinuguan. I really love dinuguan pero wala kasi nauubusan siguro sila.
Ba't pa ba na
Pero I love this pansit kasi.
Taga nagkuha ni malit.
Let's eat.
Ay, pag sa kuan.
Ha?
Wala na siya.
Sabaw. Awal pa.
Nagtabaw mo gud.
Mani adto.
Happy birthday.
Dagto.
Man?
Nadia, dahil kayo.
Yes, sa waiting area, madam.
Tin
Gusto mo mag
mm.
down, sit down lang. Nga walay kuan.
O yan, pa-picture sa kuha ha. Magkaon sa ka.
Ay, lagi nangka. Ito ni Bicol Express o Sinabawang Express?
Mm, ambot sa bawang
Nana, na sa karinderya.
Lasyaw.
Crispy tar nga Express.
Mas nagsabang ang mag-black ko dahil ano.
Hmm.
Ay.
Wala na birthday nito.
Na kanila sa
Away ng babae mo. Oh, ganda naman to.
Ito.
Lahi kay gikan tong guest kina nga daghan.
Ah.
Kalimutan ko saan siya.
Bukid nun.
Ang lalaki?
Marama ay katong mga nay babae. Kung nagpa-picture sa madali, hindi mo.
Ay.
Kung kayo-kayo.
Mm.
Maramag sila.
Picture mo dyan.
Hmm?
Picture mo.
Ang paloma.
Ba daw ilang gani andel.
Sa lumaw-lumaw lang.
<laughs>
Siya daw.
Ay, nga
Pwede nga area ka na hangin nga area ba?
Di mo gud ako. <laughs>
Day, teacher ko itong bayot, day.
Ha?
Teacher.
Oh. Pero wala to kakasal.
Ah, di siya picture.
Ah, dili, pero kuan buhok ka.
Siya to. Ang comment.
Hi guys! Happy Saturday! And nagdidilig ako ng halaman doon sa kabila. At dito naman ang mga Vahog Taleb. The girls are cleaning. Kahapon ba dito si Bating? Nilinis yung unahan doon sa likod. Dito naman si Rhea. Ayan, tatanim mo.
Tanggal namin yung mga ano dyan, mga kangkong.
Tinanggal na na yung mga kangkong, no.
Kasi ano na, parang may mga ahas.
Huh? Ang linis na guys, oh.
Yes.
Parang hindi naman dinaanan ng ano pagbasok, no. Ayan, diyan sila naglinis kahapon. Tapos ang langka, hindi pa hinog. Dapat iputol lang po ng pansanitas. Diyan sila naglinis, guys. Malinis na. <laughs> Transfer na yung upo. Ah, si Bating. Ang dami na namang talong, oh. Sobrang dami, oh. Guys, oh. Kaka-harvest lang ni Britney kahapon kasi tinorta na. Every morning kaya gatorta mi dire. Or prito. Ayan, oh. So, kailangan natin linis. Tinanggal na rin nila ni Jefford yung okra. Diyan na naman kaya pakot daw kakuan. Para na trabaho. Diyan na makipakot daw kay Rekin na.
Sa raman jud din ako.
Ayan yung mga talong, guys, oh. Ang dami. Hmm. Ang daming ano. Ako naman ay nagdidilig naman at darating na yung mga pots ngayon by Sir Gilbert. So ito, ililipat namin sa pot to. Ayan. Saka ito. Hindi ko alam kung ililipat namin ng fortune plants pero baka dyan lang yan. Puputol lang kami dyan para i-transfer. Pero ito, ililipat namin to. Itong tanim na to kasi bawal siya mainitan. Nag-yellow siya, oh. Ang lalaki pa naman niya, ha. Ay! Agay! Kelvin! Ikaw, ha? Nalukot tuloy yung uhos. Nagdidilig ako, eh. Kamo, ha? Bantay lang mo karon. Sa man ka? Hmm? Ikaw ba? Mm, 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 mm. Yan ang sweet talaga yun si Kelvin. Oh, da. So, ayan sila nagmi-meeting ang mga baklos. Doon naman ay nadagdag, na, nagdagdagdagan, eh. The fall na ngayon kasi, eh no, nag, nagpapalit siya ng dahon yung mga talisay ba. Ayun, yellow na lahat, ah. Ito guys, oh. Ayun, oh, yellow na lahat. Pero nag, natubo na yung mga bagong green. So may mga dilaw pa na kailangan nila mag-fall. Ito lahat, nag yellow pa lahat, oh. So lahat ng mga yellow na yan, magiging brown yan siya, tapos mahulog. Ayan, ang dami na naman niya, oh. Kakawalis lang namin kanina. So pag summer talaga, nagfo-fall siya. Yan lahat, nag-fall na sila lahat. Ayan dyan. Pero yung iba na fall.
Pangita sa itong bangkito nga puti ba?
Bangkito na puti. Andun yung bangkito na puti, ha? Andito, Bateng. Tingnan mo, ang dami na naman, oh. Kakawalis lang namin. Kakadilig lang dito, oh. Yan. Ito. Ay, andito, Bateng, ah.
So may guest kami later. Nag-overnight pero hindi pa dumating. Pa-book. Kunin namin yung bangkito na puti daw. Kasi si Poldo tsaka si Jepord nagdamo dito. Ayan, hinahanap ni Bating. Bangkito daw. May mga naligo dun sa labas guys. Ay, labas. Sa ilog, sa gilid. So nagsiuwi ano yung ibang guest. Ang baba ng tubig ng fish pond kasi konti lang yung tubig sa kanal. Ayan o. So ang ganda ng bulaklak ha. And mag eh, no, iriripat namin ganyan no. Magriripat kami. So lahat ng mga ito pala hinahanap nila kasi mag Ito yung mga bunot. Anong tawag nito sa inyo guys? Kasi bunot sa amin to eh. Yung bunot ng bao. Yan ang ilalagay namin sa mga ibang pot. So ito, tatanggalin na yung mga pot na yan. Mga tanim na yan. Kasi magre-repot kami para maganda na yung itsura niya. Ito, papalitan din to namin. Ayan. Ayan, yung mga pot na white na yan. Papalitan na siya ng color gray. Kakat. Sino yung guest? Ah, may guest pala dumating. May mga couple dito na guest na sa A-house. Andun no. Hindi ko alam kung natulog sila o nag-ana-ana sila. Nagdilig na rin ako dyan. Tapos na. Ah! Ah, nagdula man ang giatay. Ito, magre-repot kami guys. So, tingnan nyo guys. Oh. Ang ganda ng mga hala. Alin na! Ayun oh, example to guys. Ayan, magiging ganyan na yung mga pot namin. So, ito papalitan to. Ito papalitan to. Oh, ang ganda na, di ba? Yan. So, ngayon i-deliver. Para pagpasok nyo pa lang dito, maganda na yung mga ano natin, mga halaman. Sana palitan din to. So, magdidilig muna ako guys. Bilisan nyo na, Ginoo ko. Ang andawal. Ayan, mag, ano si Britney, kasi meron kaming tilapia ngayon. Nanguha sa kanya ng tilapia. Naglaya sila. So ngayon, maglalasa kami ensaladang talong with andawal or five fingers or talbos.
Mga na naman ako nito.
Okay lang yan, para terno sa mukha mo.
Kuan na tanan diya tanan ting.
Kaon na tanan?
Dili uy kana raman ana balin niya.
Ay, uy. Ay, nagkuha ni ani, Ginoo ko.
Linya ra gani ani ba kuan siya para ma butangan na sa dalan. Wa ni dalan ginoo ko.
Ayan, ang ulam namin ngayon ay talbos na ginisa. Pwede naman siguro yung bagoong ni J four, three days naman na yon. Ay, manatira pa naman ano. Eh, sa mong naong, ginamos mong naong.
Iw ka pa dyan?
Dito kami kanina nanguha sila ng tilapia. Ito yung ginamit nila ang laya. So pukot, namukot sila og tilapia ganina dyan. Ay na, pilang tigwang bating. Be, wow. Ah, marami na pala yan eh. Ang okra, wala, wala na no. So yung ulam namin ngayon.
Nagwa ka na, Teng?
Damihan mo, Bret, kay gamay ra kay na maluto.
Doon ko na nang magad na eh.
Prito kami ng tilapia tas ensalada.
Nakawin na tabog tai.
Yeah, may tayo.
Sir, swerte na Ria.
<laughs>
You have a lot of money to coming down.
Ha? Bro? Hi guys. Labadami. Labango. Ito na. Labadami, labango.